Guys, eto guys. Alam nyo guys, nagpulbo lang ako. <laughs> Kasi magli-lipstick tayo. Mag-unbox tayo nitong in-order ko na lipstick sa ano to guys eh. Sa O two, ano? O, ano ba yun? Teka lang guys. Ayan. O two O. O T O W. Ayan, basta O two O. Ayan guys.
O T O
O T O. Basta yan guys. Yung uso ngayon.
O T W O.
Ayan. Ngayon, try natin to guys, yung ating lipstick. Basta ito guys, oh, ano to? O two O, O T W O, double O. Ayan, basta na yan guys. Mag-lipstick tayo. <laughs> Tingnan natin kung bagay kay Manay ang lipstick na to. Ayun, ay, ang ganda mga guys. Ganito yata ang pag-ano niyan guys. Ayun, ang ganda. Baliktad pa yung hawak ni Manay. Ayan, ay, naano siya guys. Tawag to. Ayan, oh. Naano siya, oh. Parang na, ayan, lipstick tayo. Maganda guys, ah. Mm-mm. Gagamitin to guys ng ano ko, ng bunso kong anak. Tanggalin ko to, oh. Na, parang napipi yung ano niya guys, oh. Yan na kaya. Kaya sayang. Sayang guys eh. Ayan, ang ganda ng kulay niya. Oh. Mm. Bagay ba guys? Ice cream yummy. <laughs> Ice cream good. Ay, Diyos ko dahil. Panginoon ko maawain. Ayan. Ay, ganito pala siya guys. Ang ganda. Bagay ba mga guys? Bye guys! Thank you sa lipstick ng O two O. Ah, <laughs> bye! Ang galing nga guys.
Ayan na nga, ayan siya guys, oh.
So, ayan na.
Hindi siya nabubura, oh.
Ayaw oh.
Ang ganda nga ng lipstick niya, oh.
Hindi siya na ano oh, napipade. Hindi siya nagbubura oh.
Wala talaga, oh. Inano ko siya guys.
Binasa ko nga to guys oh.
Hmm.
Ulitin natin.
Sinubok din ang pinatungan ko ulit mga guys.
Ang galing.
Talagang ang ganda niya, oh. Hindi siya natatanggal. Hmm. Ang ganda.
Mm. Na-order pa ako nito guys.
Try nyo mga guys. Ang ganda ng lipstick, lips, lipstick, lipstick ng ano, ng ating
Mm. Pag natuyo na siya guys, hindi siya umaano. Hindi nabubura.
Mm.
O two O. O di ba mga guys?
Or, order ulit ako guys ng yung dito naman guys sa mukha.
Mm, o-order ulit ako guys dyan. Yung ano naman, yung ano ba yun?
Ang ganda pala ng ano nila oh.
Foundation ba yun guys? O yung face powder?
Ng, ng lipstick nila.
Yun, ganyan order ulit ako dyan sa kanila.
Order ulit ako guys. Pag sale nga lang.
Pag nag-sale lang, pag nag-sale lang mga guys.
Ayan, bye guys.
Ang ganda oh.
Thank you. Oh, bagay bagay manay.
Ayan.
<laughs> O-order ako ulit. Kaya lang ito gagamitin to ng bunso ko mga guys. Ang ganda oh. Ang ganda mga guys. Sale ito nabili ko mga guys. Bye.